Para iwas pulikat sa bike rides, subukan mong sundin ang mga tips na to. Mag-warm up muna, mag-stretch at mag-jog ng kahit 5 hanggang 10 minutes bago sumakay para ma-ready ang muscles mo. Tama ang bike fit, siguraduhin swak ang height ng saddle at handlebar mo para hindi sumobra ang strain sa muscles. Huwag kalimutang uminom ng tubig, dehydration katumbas pulikat. Uminom ng tubig bago, habang, at pagkatapos ng ride. Banayad na simula, huwag biglain ang bilis o lakas sa umpisa. Unti-untiin mo para masanay ang katawan. Magdala ng electrolyte kung pawisin ka, magdala ng sports drink o electrolyte tablet para mapalitan ang nawalang asin sa katawan. Stretch pagkatapos ng ride para hindi sumakit o mag-cramp ang muscles kinabukasan, mag-stretch ng mga 5 hanggang 10 minutes pagkatapos ng ride. Ayusin ang cadence, huwag sobrang bigat ng gearing. Mas okay ang steady at mabilis na pedal stroke kaysa mabagal at mabigat na gear. Sapat na pahinga kung kulang sa tulog o pagod ang katawan, mas madali kang kapitan ng pulikat. Kung sakaling magkapulikat pa rin sa ride, dahan-dahang huminto, i-massage ang pulikat na muscle, at i-stretch ito ng marahan. Ayos ba?